Good morning mga idol. Nandito na naman ako sa Sigato mga idol. Pupunta ako dun sa sagingan mga idol, kung meron siyang puso eh kukunin ko mga idol. Magandang araw sa atin lahat mga idol. Kumusta kayo? Kumusta kayong lahat mga idol? So, ito na mga ka-idol. Kukuha na ako ng puso ng saging mga idol. Kunin ko yung puso ng saging, aking tutuggal lang mga idol. Andito yung pangano ko, pangkuha. Andun yung puso ng saging oh. Andun sa taas, di nga lang gaano makita dahil may araw. <laughs> Kaya samahan niyo ako mga idol. Akin nang tutugkal lang. Kukunin ko mga idol. Ito na mga idol, oh, nadali na. <laughs> Puso ng saging. <laughs> Meron na naman pangulam mga idol. Pwede ito sa ano. Sarap to pang adobo mga idol, puso ng saging. Tignan ko ba doon sa kabila kung meron pang pwede makuha mga idol. Para may malutong ulam mamaya. Meron ding isa oh, andun oh. Andun sa taas. Tignan ko kung kaya abutin ng panungkit eh. Kukunin ko mga idol. Ito mga idol. Pangalawa kong kuha oh. Ang lalaki mga idol. Ang lalaking puso ng saging oh. Libreng ulam na naman. Puso lang ng saging mga idol. Eh, nakadalawa na naman ako. Basta may sipag at tiyaga ka lang magtanim mga idol, may aanihin ka. Ito puso niya. Pero yung bunga, pagka lumaki yun, di pakikinabangan na naman mga idol. Ano lang buhay mga idol, sipag tiyaga lang. <laughs> Oh, ito mga idol, pauwi na ako. At may dala-dala na naman akong gulay mga idol, puso ng saging, libreng gulay. Dito sa taniman namin ng saging mga idol. So paano mga idol? Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. God bless sa ating lahat. Mag-ingat kayo palagi mga idol. Thank you. Bye bye na mga idol. Maraming salamat. Bye bye.